Hello, magandang tanghali, magandang umaga. <laughs> Sabi ko sa iyo eh. <laughs> Malungkot ano? Eh talaga malungkot. Eh wala kang Panginoon sa buhay mo, kaya yan nangyayari sa iyo, kaibigan. Bumalik ka na kasi. Eh sinasabi ko sa iyo eh. <laughs> Nila, bumalik ka na. Ilang minuto lang naman yan eh. Manalangin ka, kaibigan. Pagpapalain ka ng Panginoon. Natatakot ka kasi. Di ka kasi nananalig kasi. Di ka kasi uh, nagpe-pray. Mahal ka ng Panginoon, di ka pababayaan. Kung makikita mo yung link na yan, basahin mo yan. Iiwan ko ang talatang yan. Magiging maayos ang lahat. <laughs> Sabi ko sa iyo eh. Ayan tuloy. <laughs> Sarili mong kagustuhan ang ginagawa mo. Ano, ano, ano pala mo. Lapit na. Iwanan mo na yan. Baka munto na yan. <laughs> Masisira ang buhay mo dyan, kaibigan, kapatid. <laughs> Lubayan mo na yan. God bless you, ha. Asahan ko na yan, kapatid, ha. Magiging maayos na lahat. God bless you.